Kevin Quiambao nag-ala Shaquille O'Neal sa Taiwan, nanira ng backboard sa isang tune-up game. A J Edu unti-unti nang bumabalik ng laro. Lebron Lopez nagpasikat sa kanyang bagong team na Nagoya Fighting Eagles. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Trending na trending ngayon ang pagkabasag ni Kevin Quiambao ng backboard sa isang tune-up game sa Taiwan. Nagpost si K Q sa kanyang I G story na humihingi ito ng paumanhin dahil sa nangyari during the game. Biro pa ni K Q ay alam na niya ngayon ang pakiramdam ni Shaquille O'Neal. Kasalukuyang nasa Taiwan nga ngayon si K Q at ang kanyang K B L mother team na Sono Sky Gunners para sa kanilang pre-season tune-up games kontra sa iba't ibang pro teams sa bansa ng Taiwan. Base sa naipost na video ay nag-crack ang backboard matapos ang follow-up dunk ni K Q. Ang ganda rin ang ipinapakitang game ni A J Edu para sa kanyang bagong team na Gunma Crane Thunders sa ginanap na tune-up game kontra team ng N B A G League na United. Nakipagsabayan si Edu sa mga future N B A prospects. Unti-unti na ngang bumabalik ang kumpiyansa ni Edu sa kanyang laro matapos ang kabi-kabilang injuries na natamo nito from his previous seasons sa liga ng Japan B-League. Napapasigaw ang mga live commentators during the game dahil sa mga offensive at defensive plays na ginagawa ng Pinoy import.
藤井、藤井とエジェイド、まただ。今度は浮かせました、アリウーププレー。
Laking tulong din sa kanyang paglalaro last window sa Gilas Pilipinas heading into the season sa B-League. Nagtala si Edu ng ten points and ilang mga blocks at rebounds. Bit-bit pa rin ang pride bilang isang Pinoy import ay susubukan ni Edu na muling establish ang kanyang pangalan bilang isa sa mga dominanteng big man dito sa Japan. Lebron Lopez nagsimula na rin mag-ensayo para sa kanyang kauna-unahang season sa Japan B-League for the Nagoya Fighting Eagles. Well, kailangan pa atang makipagsabayan ni Lebron sa ibang mga imports ng team upang makuha niya ang buong tiwala ng kanilang coach. Pero for sure ay hindi mahihirapan ng coach ng Nagoya na bigyan ng mahabang minuto itong si Lebron dahil na rin sa skills ng batang ito. Base rin sa mga clips ng kanilang scrimmage ay mukhang komportable na agad ang ating kababayan sa kanyang bagong kupunan.